Hindi dahilan ng busy ka. Kung mahal mo talaga, hahanap ka ng time. Time. Yan naman talaga ang importante sa lahat. Kahit naman kanino, kahit na sino. Mapakarelasyon, pamilya, kaibigan, barkada o kakilala. Ma-appreciate mo kapag binigyan ka ng time. Kahit ang bagong kakilala mo pa lang, kapag binigyan ka ng atensyon at nag-concentrate sa'yo, magugulat ka at binigyan ka ng ganong kahabang time. Kahit pa sa trabaho, ang mga taong binigyan mo ng time minsan dahil kailangan niya ng tulong mo, parang habang buhay na niyang utang sa'yo yan. Alam mo na na-appreciate niya dahil lagi niyang kinukwento kahit kanino. At ipinagmamalaki niya na binigyan mo siya ng ganong time. Feeling mo tuloy, ang laki-laki ng nagawa mo para sa kanya. Na kung ikaw ang tatanungin, simple lang naman talaga ang nagawa mo para sa kanya. Masarap sa pagkatao, sa puso, sa iyong kaluluwa. Masarap ang feeling kapag pinapasalamatan ka ng tao ng napakahabang panahon. Dahil sa oras na ibinigay mo sa kanya. Ikaw ba, hanggang ngayon, ginagawan ka pa rin ng paraan para maibigay sa'yo ang oras na deserve mo? Hanggang ngayon ba parehas pa rin ang oras ang binibigay niya sa'yo? O masyado nang nabawasan? Kung nasanay ka na na ginagawan ka niya ng paraan para mabigyan ka ng oras dati at ngayon ay hinahanap mo na. Tama, masakit nga talaga yan. Hahanapin mo talaga yan. Ito ang mas masakit. Hindi lang ikaw ang nakakapansin. Kasama na ang mga tao nasa paligid at ang tanong nila na napakahirap para sa iyo ang sagutin.
Unsa dayon mo lang tag da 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 mo lang.
Bakit ba ganun yun? Hindi ka man lang bigyan ng oras. Sasagutin naman ng isip mo na, oo nga, bakit nga ganun?
Balik pa na.
Anong nangyari sa akin? Anong nangyari sa amin?
Nanangitngit jud siya.
Ang dating taong may oras, ngayon, na hindi na kailangan magpalusot para lang iwasan o hindi sagutin o hindi ibigay ang hinihingi mo. Oo naman, pwede pang pag-usapan yan. Basta tandaan, sa pag-uusap na yan, ay hindi para hanapan siya ng nawala, kundi dugtungan ang dating may oras kayo sa bawat isa. Kunin ang dating kayo sa pamamagitan ng pagplano na kasama siya. Hingan siya ng payo. I-involve siya sa mangyayari hanggang sa dumating ang araw na masanay na siyang ulit na isang patunay na importante ka sa kanya, ang bigyan ka ng time. Sabi nga sa First John four, eighteen to nineteen, there is no fear in love, but perfect love drives out fear, because fear has to do with punishment. The one who fears is not made perfect in love. We love because He first loved us.